Ang gawin mo, talon ka. Para hindi ka na mahirapan.
Yes, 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 mga katotot.
Makipagkulitan ka pa sa akin, ha?
<laughs> Bakit? Posas na pala.
Tangina, papalag ka pang hayop.
Warrant na nga, tangina mo, nakalabas ka lang, kaya di namin nasabi yung warrant eh. Meron nga, may warrant.
Ito, putang ina, basahin ko sa'yo, ha? Makinig ka, oy, makinig ka. Makinig ka, ha? Ikaw si Jose De Los Santos apelyido mo. Tabunaw gitna mo. Oh. May warrant of arrest ka. Makinig ka. May warrant of arrest ka na ibinaba ng MTC Branch 27 ng Maynila. Papakita ko sa'yo ito.
Bigyan kita ng papel.
Na nilagdaan ni Presiding Judge Joel A.
Bigyan ka ng papel.
Ha?
Bibigyan ka ng papel mamaya.
Ikaw ay may karapatang manahimik o magpasawalang kibo. Ano man ang iyong sasabihin ay maaaring gamitin laban o pabor sa'yo sa anumang oras sa Pilipinas, ha? Ikaw din ay may karapatang kumuha ng sariling abogado na magtatanggol sa'yo. Kung wala ka kaya, ikaw magkakalat sa'yo, naintindihan mo, ha? Ikaw din may karapatang kumuha ng sariling doktor na gagamot ng pagsusuri sa'yo. Kung wala ka kaya, ikaw magkakalat sa'yo, naintindihan mo, ha? Kaya pagkulitan, ha?
Oh, sige, sir.
Ano mo, ikaw yan, di ba? O, basahin mo. Basahin mo, sinisilip mo pa, di ka pala marunong magbasa.
Ay, i-try mo, pakuha mo.
Pagkulitan ka pa sa amin. Sa likod ka, sa likod, sa likod. Okay, may number ka dyan? May cellphone ka dyan? O, kanino pwedeng iwan to? Ano? Ayaw kang pansinin mo. Dito ka na, puta ka na.
Pistolan! Ito, pistolan yan!
Ito, paiwan lang to. Susi.
Repa, kunin mo yung susi.
Kanino iwan yan?
Bigay mo na lang ha, sa may-ari.
Mel, harap mo lang, Mel. Ha?
Harap mo lang lalagay.
Wala akong dala eh. Ito wala akong bag. Oh.
Hindi ako kay Kuya Jerry, ha? Papaiwan.
Ah. Sige. Oh, say hi na lang. Dito sa vlog. Say hi na lang.
Hi, Tsep Bat. Ingat lagi sa misyon.
Ay. Makulit ka kasi, kaya masikip. Sumisikip kasi malikot ka.
Tsep Bat.
Di ka na lang kaya tumakbo, makulit ka kasi. Ay. Oh, say hi to my vlog. <laughs> Oh. Makulit ka kasi kaya nasasaktan. Ang gawin mo, talon ka. Para hindi ka na mahirapan.
Tsep Bat, eto na si Tsep Bat. Chep, Tsep Bat, Chep, Tsep Bat, Chep, Tsep Bat, eto na si Tsep Bat.